Parang hindi pa bossing eh. Parang doon nag-freeze eh.
Salamat.
Inabutan ng busina.
What you gonna do with that dessert?
Ayan.
Oh!
Ito yung tinatanong ni Vic.
Hey! Wow, sumasayaw na yung Rogelio.
Hello, hello, hello. How's everyone?
Ah, oy!
Ate.
Mano.
Hello, kumusta kayo?
God bless, Iha.
God bless.
Ano ba yan paa mo? <laughs> Installment.
Ano ba? <laughs> Bakit isang part lang?
Sino ba yung... Ah, hello, kumareng Alan. Sino pa yun?
Hi, Mare.
Marvic.
Barbek.
Hello, Marvic. And Joey.
Hello, Lola.
Hello, hello.
Hi.
Have a nice day.
Oh, may accent.
Oy, teka lang.
Australian.
Ate, parang pagbaba mo pa lang na sasakyan, masayang masaya ka, ha?
Oh.
Ibig sabihin ba niyan, eh, kasali ka na sa Bulaga pa More?
Wow! <laughs>
Oh, ngiting-ngiti si Yaya eh.
Ano ba naman?
Eh, tinatanong ni Vic kanina.
What you gonna do with that dessert?
Oh. Ay, binibitin tayo eh. Oh.
Yun yun eh. Oh. <laughs> Yan yung magpapanalo kay Yaya eh.
Parang oo eh.
Op.
Oh!
<laughs> Out of balance.
Nahilo. Nahilo.
Bakit hindi <laughs> pantay ang ano?
Out of balance pa more.
Nahilo.
Ibig sabihin, kasali ka na. Ate?
Eto na nga, nag-usap na kami ni Yaya tungkol dyan.
Oh.
Ano?
Moment niya yon.
Oh.
It's her time to shine. Yung spotlight, dapat sa kanya lang nakatutok. Natural, pag nandun ako, malamang masapawan ko to.
Oh.
Wow, confident.
What you gonna do with that dessert?
Yun yun eh, oh.
Oh.
It's so nice to be happy. Everybody should be happy.
So nice to be happy.
Shalala.
Ah, excited na excited na raw si Yaya.
Ayan si Mama Lu, ayan si Mama Lu.
Wala ganon.
Ah, wala.
Tama yan, Yaya. Tama yan. <laughs> Focus lang. Hindi araw-araw.
Pasko.
Paksiw.
Isa pa. Hindi araw-araw. Pasko.
Yaya yun.
Si Yaya yon. At hindi araw-araw.
Kilig.
<laughs> Tama yan, Yaya. Tama yan at natututo ka.
Ano raw?
Kilig.
Ulit, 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 ulit.
Kilig eh.
Yaya, hindi araw-araw ay...
Kilig.
Hindi araw-araw ay...
Pasko.
Ay,
Tama, yung isa kilig, isa patko.
Tama yan. Yaya, huwag kang atat.
Asawa ni...
Otot.
Ano?
Ayan, ayan.
Asawa ni...
Sagutin mo!
Sino asawa ni Atat?
Atot.
Oy, hindi pa tapos yun. Sino ang asawa ni Atat?
Si Atot.
Okay, kapatid ni...
Otot. Idora!
Lola! Bitawan mo yun.
Inuulit ko.
Asawa ni...
Hindi araw-araw.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Wow. Pasko.
Parang clue lang. Pasko pa rin yun.
Alam mo, madaling sabihin, mahirap gawin. Kaya duda rin ako rito eh. Madaling sabihin, mahirap gawin. Pero dapat gawin. Hindi araw-araw, kapiling si Alden.
Duda ka, Lola?
Oo!
Asawa ni...
Tinidora! May sinasabi ako dito kay Yaya. Marami kang kailangan gawin, Yaya.
Asawa si Duda talaga.
Si Alden, meron din siyang maraming kailangan gawin.
Ano ba yan?
Si Alden, may mga taong gusto rin siyang makapiling.
Oo nga.
Hindi laging tayo ang kasama niya.
Ayan.
Oh.
Dapat lamang naman nating maintindihan Mga bagay-bagay na yun. Huwag tayong possessive.
Correct. Tama.
Sasali ka sa contest, hindi para sa ibang tao. Para sa'yo yon. Para sa sarili mo at tagumpay mo yon. Ha? Pero siyempre, <laughs> kaming mga lola mo ang inspirasyon mo. Yaya, tandaan mo yan. At kami ang pinakamalakas na palakpak sa'yo.
Asawa ni?
Saya.
Si Lola Botox, oh. Tuwan-tuwa. <laughs> Hindi, hindi yan. Ayan.
Say yes, stay, don't come and go like you do.
Up.
<laughs> Alam mo, dapat maging inspirasyon din yung mga kaibigan. Eto maganda.
Ayan.
Yaya, eto magandang halimbawa. Dapat maging inspirasyon din natin yung mga kaibigan natin, yung mga OFW.
Ayan.
Alam mo kung bakit? Malayo sila. Hindi nila nakikita yung mga mahal nila sa buhay. Pero dahil iniisip nila ang mas magandang kinabukasan, nagtitiis sila.
Mm-hmm.
Kaya ikaw naman, Yaya, nandyan lang si Alden sa Alabang, nagsushooting.
Ha?
Oo.
Saan sa Alabang?
Basta doon. <laughs> Ano?
Mukmuk pa more.
<laughs> Oy,
Chill-chill din pag may time, ha? <laughs>
Tsaka alam mo, maganda yan.
Oo.
Nagkakamiss kayo, namimiss niyo yung isa't isa. Dahil pag nagkita ulit kayo, nako, mas kilig yon. At darating yan sa tamang panahon. Oh. <laughs>
Ayun na. Andito pala. Yaya, nandito.
Asya, asan?
Nandito.
Ah.
Para walang malay. Eh.
Oh. Uy.
Oh, cute. Oh. Oh, ano?
Maybe just the touch of a hand.
Ang cute-cute ng bata.
Oh, naubo pa.
Nasa mid!
Naubo pa.
Nasa mid pa!
Oo.
Naubo pa.
Naubo pa.
Dabshmas na ubo. <laughs>
Darling,
Ayan na.
Ayan.
I love you, to and 70. We are talking about how people falling up the
Oh, no, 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 no.
Kinakapos na naman ang hininga.
baby just us and
Di ba siya maghawak ng mic, oh?
Oh, Daninay, Daninay. Oh.
Matutulog na ata.
Oo, oo, oo. Huy!
Natumba! Natumba!
Natulog!
Huwag ka
Inantok.
Hindi makatayo, hindi makatayo, bossing!
Nahimatay.
Eh, natulog yata.
Natulog. Hi.
Hi, Yaya Dub.
Ah?
Ay, ay, Dab.
Lola Nidora.
Hello? Parang gusto kong kumain ng siopaw, Yaya.
Gwapa ba?
Kamusta ka, Lola Nidora?
Mabuti naman, iho. Malakas pa.
Laki ng daya.
Hoy, labas yung lampin mong pang matanda.
<laughs>
Pareho tayong
Lampin pang matanda.
Alden!
diaper.
Hindi makatayo. Up, up, up.
Hindi makatayo, hindi makatayo. Up, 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 up.
Hilahin nyo.
Oh.
Ang cute talaga ng
Kaya
Yaya Dub, I miss you!
pamangkin ni Alden.
Ah.
Oh. Ang cute ng pamangkin ni Alden. Oh.
Saan galing?
Pakis ko, Yaya Dub.
Oh.
Oh, hikab, hikab.
Ah, inaantok na. <laughs>
Inantok.
Ayan na. Bibigay na.
Bontok eh.
Nidora, guwapa kay ka.
Oh, gwapa ako.
Lola ni Dora, gwapa kaayo ka.
Joke lang.
Teka.
Gihigugma ko ikaw.
Joke lang daw.
I love you too!
Oh.
Gwapa ka raw, joke lang.
<laughs>
Oh.
Pangit si Lola Nidora.
Oh, no, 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 no.
Ari, munting, munting.
Guwapa kay ka. Di ako diri sa
Mama, ma, chi.
Ayan na po.
walay.
Kinig kayo, Bisaya yung kinakanta.
Naggiwing ako na kuni ugay.
Oh, natutumba talaga. <laughs> Baka.
Oo, oo, oo.
Hindi.
Na
Natutumba.
Natutumba talaga eh.
Ayan, ayan.
Oh, ano ba yan?
Ano ba? Ginagaya mo ba si Pilita Corrales?
Alikay kanan ko gitnang duha diri mo pahuway.
Hindi sanay na walang sandalan eh. O, mahawak eh. <laughs>
Nagsakit na akong
Ako japit.
Op.
buka o inday kay anong ikaw lang ang inungdan Ragyod, walay uwan, makailada, ugad,
Op, babagsak.
Inaantok na.
Oh, gustong kainin na.
Anak, anak, hindi barbecue yan.
Uy, hindi tubo yan.
Among gikawat.
Oh.
Palakpakan!
Palakpakan.
Mahusay umawit yung bata. Tapik-tapik na lang, tulog na yan.
Kamot-kamot sa tiyan.
Wow, fantastic, baby. Dance.
Ayan, sasayaw.
Yan pala papagising niya.
Fantastic, baby. Dance.
Lumaya.
Dance, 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 dance. Wow, fantastic, baby. Dance. Dance, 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 dance.
Oh.
Fantastic, baby. Dance.
Tatakbo, tatakbo.
Oh.
Dance, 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 dance. Wow, fantastic, baby.
Hoy!
Okay.
Oo. Nahiga na naman.
May posing pa.
Tumba na naman.
Posing ba yan o matutulog na talaga?
Inaantok talaga eh.
Hindi na kaya ang katawan ng bata. Very happy na bata. Masayahin na bata. Magaling kumanta, magaling sumayaw. Halika, turuan kita mag-dessert, Yaya.
Ayan, oh.
Ay, ayan.
Ganito ang sasayawin mo.
Paano ba yon?
Ganito. 1,
1, 2, Yeah.
Para karate.
Parang tai chi.
4, 5.
Yan, yung parang ano.
Okay, ulit, ulit. Rewind, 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 rewind,
Nagdudurog lang ng ano.
Ulit, ulit.
rewind.
Ulit.
5, 6, 7, 8.
Pak,
Ah,
pak, chak.
Yaya. Hindi ganon. Ganon lang. Ah.
Pak.
Boom.
Ah.
Pak. Pick.
Ah.
Pick, pak, Boom.
Boom. Boom. Boom, pa. Shiberes, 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 cha. Chupa, chubaris, chubari, cha. Pupa, pupa, chibiris, pu.
Yan.
What you gonna do with that dessert?
Ayan!
Pag-aaralan natin yan.
Oh, rewind. Chupa, chi, rewind, rewind, rewind.
Yaya, tuturuan kita ng dessert. Tinidora, ikaw din na magturo sa kanya yung mga expertise mo.
Ano? Alam niya na yon.
Ay, may nakaredy tayo dyan.
Ano ang gusto mong matutunan, Iha?
Mambo number 5.
May bago ko.
Pagkatin mo sa hagdan.
Ah, may bago.
May bago.
Oy! Ano yun?
Mambo number 5. Bago to.
<laughs>
Okay. Okay, ito na, ito na. Ito na para yung mga panlaban mo sa mga bitin-bitin na yan, yung mga hagis-hagis na gimmick na yan. Eto, hagdan lang ang katapat nila.
Ayan.
Okay, ready. Ganun lang kadali. One up, one up. Ganun lang. Para ka na naglalaro. Hop, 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 hop.
Wow.
Ayan. Talbog-talbog mo yung ano ba naman ba?
Talbog-talbog.
Para.
Turuan mo ng tamang facial expression.
Oo, ganun.
Papa-cute, ganon.
Yan, oh.
Para naman si Mr. Bean to eh. Okay, ready ha? Ayusin mo ha? Ayan ha, may aray ko, masakit pala yung May surpresa.
Anong gagawin niya pag naayos niya yan? Why?
Oy!
Wow!
Oh, ang mga lola may nakahanda.
May sorpresa.
Ay, kailangan gawin mo yan, Yaya.
Galing mo to ha? Okay, alagaan kita. Again, are ready? Kaliwat ka, yan, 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 yan. Yan, tapos atras, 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 and angat, angat.
Pak, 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 tik, pung, pak, boom.
atras, Pucha, iba.
Hoy, bakit Naging
Iba yan!
Dessert yan.
dessert Dessert.
Yan eh.
Okay, music please.
A little bit of Monica in my life, a little bit of Erica by my side, a little bit of Rita's all I need, a little bit of Tina's what I see, a little bit of Sandra in the sun, a little bit of Mary all night long, a little bit of Jessica, Here I am, a little bit of you makes me your man.
Hello.
Yan ang tamang pag-akyat.
Up. Kinuha ka. Up, stop it.
Ikaw naman.
Oh. Oh, yeah.
Ganon ha, may bitaw-bitaw ha. Music!
A little bit of Monica in my life, a little bit of Erica by my side, a little bit of Rita's all I need, a little bit of Tina's what I see, a little bit of Sandra in the sun, a little bit of Mary all night long, a little bit of Jessica, here I am, a little bit of you makes me your man.
Hop.
Ano?
Ang galing ah.
Ano yan?
Mahusay! Magaling si Yaya.
Very good.
Parang ako natuto ha.
Palakpakan natin si Yaya!
Palakpakan.
O ikaw, Tidora, ano naman may tuturo mo?
Oy, ano ang contribution ng isa dyan?
Fantastic, baby.
Tapos na kami kagabi. Voice lesson.
Sayaw tayo lahat! Rogelio, Rogelio, Rogelio!
Dance. Dance, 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 dance. Wow, fantastic, baby. Dance.
Oy, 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 oy. Oy.
Ano ba? Dahan-dahan ka naman, masasagasaan mo.
Naka-shades kasi.
Ano yung riding in tandem na yan?
Ano yan?
Oy, baka
Baka sa'yo yan.
Warrant.
Sa'yo daw eh.
Ano yun?
Baka warrant yan, ah.
Ha? Ano yun? Ha?
Nakakatawa yun.
Ah, ano yun? Ha?
Siga.
Oh.
<laughs> Si Tinidora, astig to eh.
Ayan, umalis na. Oy,
Oh.
Eh, loloko-loko dyan.
Raulo eh.
nakabukas na eh.
Kanina yan?
To Doña Nidora Esperanza.
Ah, sa akin nga. Sa akin.
E. Subiala Viuda de Explorer.
Sa akin nga. Hawakan mo, Yaya. Ang pamaypay.
Ang haba ng pangalan.
<laughs> May sulat ako. Mukhang may pahams.
Meron?
We.
Oo, meron tayong pangkape.
Totoo ba yan?
Nasa labas na ata lahat yung sulat. Eh.
Andali. Ano ba kayo? Hindi ba't sinabi ko, pag hindi mo sulat, huwag basahin?
Masama yung nakikibasa.
Respect, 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 sisters.
Wow. Suplada.
Kala, Yung marunong magbasa yan.
Yaya. Por favor.
Ano?
Por favor.
Di naman marunong magbasa.
Distansya.
Amigo.
Baka naman kay Jimmy lang galing.
Tapos lalakasan din.
Oo. Oo.
Kalokohan. Nauna. Naunahan.
Nasira ba yung punchline? Okay, okay.
Ah, tulog daw, tulog.
Hindi.
Tulog yung binabasa.
Baka puro UHM lang yan.
Oo.
Ala.
Teka.
Teka.
Ayun na, sharing, sharing.
Teka, teka,
Teka.
Parang nag-ibang...
Nag-iba mukha? Ay, oy.
Ay, umiyak.
Teka.
Parang...
Baka pumanaw na si Rihanna.
Yung kapatid natin, di na ba nasisiraan yan?
Oy, top shot, walang nakalagay na sura.
Lumayo pa eh. Meron, meron. May nakita kami.
Meron, meron.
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 Si Dora talaga.
Maliliit na masyado.
salbahe.
Grabe ka, Tidora.
May kawalang yan <laughs> din si Tidora. Di ba?
Si Tidora.
Tuwan-tuwa sa kagaguhan niya. Oy.
Ay, nilamukos.
Nangyari?
Sino walang laman?
Ano yun, Lola?
Ate?
Ate?
Pagkain yan, kakainin niya yan.
Ate, ano yan? Ano yun yan? Ano yung nabasa mo?
Iwan niyo muna ako, please.
O, di iwan natin. Wala tayong problema.
Teka lang, ano ka balik ka sa kapatid natin.
Dali na makausap yung mga kapatid mo.
Eh, pinalayo tayo. Di lumayo tayo.
Hindi kapatid natin.
Iwan natin. Di iwan natin.
Ate.
Oy!
Bakit? Ate, ano yon?
Ate, magsalita ka, tatampalin kita.
Oo, Tinidora.
Ate mo yan!
Eh, ang hilig-hilig kasi ng bibitin eh.
Ano ba yan, ate? Sabihin mo na. Kung may problema ka, bayaan mong tulungan ka namin kasi mga kapatid mo kami, oh.
Tayo-tayo lang naman. Wala naman magtutulungan kung hindi tayo. Ayaw mong pabasa, binasa mo. Ikaw nakakaalam yan. Tulungan ka namin. Ano yon?
Salamat.
Dito lang po ako, hindi ko po kayo iiwan.
Hoy!
Oy.
Tinig ko, hindi kita iiwan.
Oh.
Lola.
Ate, ano ba yan?
Oh, mabigat ah.
Yaya. Yaya. Huwag mo akong iiwan.
Oh.
Huwag kang mag-alala, hindi kayo iwan niya. Mauna ka pa dyan. Bata pa yan.
Bata yan
eh. Yung dalawa magkapatid na.
Bastos talaga. Bastos talaga to si Tinidora, no?
Iiyak na nga si Lola, oh.
Ate.
Yung dalawang T. Yung Tinidora at Tidora. May kawalang yan eh.
Ate. Okay.
Ate.
Mahal na mahal kita. Hindi ako magbabago.
Ate.
Parang kinakanta ni Yaya Dabo.
Ate. Ate.
Hello.
Ano?
Kumusta ka na?
Parang okay na siya.
Kamusta ka na daw?
Sabi mo dati, tayo-tayo dapat nagtutulungan, ha?
Oo nga.
Ayaw namin nakikita kang ganyan.
Oo nga. Tsaka ate, magkakapatid tayo. Kung ano man yung mga maiiwan mo, kaya naman namin ano yun, alagaan.
No?
Teka, parang
Ba't ganyan yung sabi mo? Ikaw naman.
Oy, ayusin mo naman. Ayusin
Hindi po.
Ayusin mo yung pananalita mo. Parang
Kung ano man yung mga iwan mo sa mga loob, pwede namin yan ihanda sa iyo.
Ayan,
Kasi, ate, life is good.
Oy.
Nandito kami para tulungan ka.
Ayan na.
Salamat mga kapatid ko. Maraming salamat. Tidora, Tinidora.
Ate.
Kayo ang nagbibigay ng lakas para sa akin.
Ay, salamat.
Maraming salamat.
Gusto mo? Patawanin ka namin?
Ate.
Ay, oh, but make me laugh. Para
What you gonna do with that dessert?
You got to the way.
Asan ba si Baste? Baste! Baste, nalulungkot ang lola. Baste! Wala, Baste!
Wa-effect, wa-effect.
Ay,
Si Baste, baka tulog na yung bata.
Tulog na.
Gusto mo mga taga-Korea?
Ayan, yan, yan, yan.
Gusto mo pa magsayaw?
Mga K-pop?
Mga K-pop?
Opo, Mga K-pop. Huwag yan, huwag ako.
Oh. Oh, baka mahiya. Oy, mga Korea.
Asa?
Sumayaw daw kayo.
Ayan, oh.
Oh,
Dami nila, ang gagandang mga tao.
Oh, ayan, oh. Oh, ayan, oh. Oh.
Annyeonghaseyo!
Ayan, si Baste.
Ayan, si Baste, oh.
Okay.
K-pop pa more.
Wala pa rin.
Oh, yan na.
Sandali. Sandali, ayaw niya talaga. Malungkot pa rin. Ayaw niya si Baste.
Oh, thank you. Ayaw magbago eh. Ayaw magbago ng mukha eh.
Ayaw niya kay Yaya, kay Baste. Sandali, kay Batya.
Lahat eh.
Batya, alika.
Asa, sino si Batcha?
Ayun, oh, Batya.
Asa si Batya?
Batya, alika. Tawag ka.
Batcha!
J, J, Batya, go! J, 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 eh, si Batya.
Yan ba yung
Si Batcho yun eh.
Batya ba yun? Hindi naman batya yun eh.
Ano yung bossing?
Timba.
Ayaw pa rin.
Ayan na.
Ayaw
Parang wa-effect lahat ah.
Salamat, Yaya. Salamat.
Ate.
Alam ko namang lagi kang nasa tabi. Anumang pagsubok, kakayanin natin. Eto na siguro ang tamang panahon.
Ay.
Tama.
Tamang panahon.
Ay.
Para sa iyo, Yaya.
Ay.
At para kay...
Oh.
Sino at? Sino at?
Sino, ate?
Sino?
Tama na yan.
Sino at?
Hoy, Tinidora, tahimik ka muna.
Sino si Lola, oh.
Sige, Nidora, ano yun?
Matagal, tagal na panahon na nakasama ka namin. Mahal ka namin ng mga lola mo.
Yaya. Hindi ko alam. Hindi ko alam, Tinidora. Hindi ko alam, Tidora. Siguro, ibigay na natin ang tamang panahon sa bata.
Oh.
Ayan.
Ano yun? Ano?
Ate, ano ba yan?
Ibig sabihin, ano?
Sabihin mo na sa amin.
This is you. This is you.
Hindi, ayaw ko. Ayaw. Ayaw.
Ayaw ni Tinidora. Ano yan?
Ayoko, ayoko. Kung ayaw mo, di rin ako sasama doon. Ayoko rin. Ayaw.
Oh, iniiyak siya.
Ayaw.
Yaya, ito na ang tamang panahon para sa inyo, para sa iyo, at para kay Isadora.
Ayaw.